Mga kamakina ug mga ka-farmers, natay karon gi rescue nga four H F nga Isuzu. So iyang problema ani ingon sa driver, minus og kusog, mapalungan pa gid siya. So ang problema kasagara ani mga kamakina ug mga ka-farmers, either barado ang iyang X-cleaner, barado ang iyang fuel filter, pero ato na ning giusa. Simi siya, simi ni siya electronics ang iyang injection pump. So ingani siya mga ka-farmers, kasagaran nato ang ato ang tan-aw nato X-cleaner, dayon apilo na nato og puwas ang iyang fuel filter atong hugasan. Kay para nga mahinlo siya, kay kasagaran nga ni nahihugaw sa tubigon, so ato siyang gihinloan mga kamakina mga ka-farmers. O naagi tubig-tubig. Na pagkahuman din ani, otro na to butang krudo, hugasan na sa otro, ay dato ibla balik, i-bleeding din nato siya. Para dayon nga ato ding paandaron karon kamakina pagtaod nato ani. So taod na nato mga kamakina mga ka-farmers. So ato na dayon siyang ipaandar mga kamakina mga ka-farmers. O andar na mga ka-farmers. So ingon ang driver o ingon ang kaning nagpaandar nga okay na, may nana siya pag nana siya pirsa. So mura to mga ka-farmers. Thank you for watching.